Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang interesado nga na po ang Dallas Mavericks kay Andrew Wiggins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong trade na lumabas na magpapalakas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Hindi pa rin nga po talaga mga katrops makaangat-angat ang Golden State Warriors sa standings ng Western Conference, gayong parati nga po silang natatalo sa mga dikit na laro, katulad na lamang ng nangyari sa kanilang huling game laban sa Atlanta Hawks kung saan simula nga po ng hindi na magtala ng puntos si Stephen Curry sa overtime, ay wala na nga po sa kanyang mga teammates ang nag-step up dito. Kaya dahil nga po sa nangyayaring ito sa kanilang team, ay nangangamoy na nga po nagagawa ng kanilang front office ng trade, lalo pat five days lang naman nga po natitira bago sumapit ang trade deadline. Sa ipinapakitang performance pala nga po ng kanilang team, ay wala talaga silang pag-asa na manalo sa kanilang mga susunod na game at makaangat sa standings kung hindi sila gagawa ng malaking pagbabago sa kanilang kupunan. At basa rin naman nga po sa kalalabas pa lang na balita, hindi na rin naman nga na po mahihirapan pa ang Warriors na gumawa ng trade, gayong interesado na rin naman nga na po ang Dallas Mavericks sa pagkuha sa kanilang forward na si Andrew Wiggins. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops ay ang katotohanang nagtamo pala nga po ito ng injury sa kanyang paa na siyang dahilan ng kanyang pagkawala sa kanilang game laban sa Atlanta Hawks at posibleng makaapekto pa sa kanilang magiging negosasyon sa front office ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa bagong trade na lumabas na magpapalakas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa pinakahuling nilabas na balita ng isang N B A insider, isa na nga po ang Los Angeles Lakers sa mga nabanggit na koponan na interesado sa pagkuha sa veteran guard na si Evan Fournier matapos itong gawing available ang front office ng New York Knicks sa trade market. Bali hindi rin naman nga na po mahihirapan ang Lakers sa pagkuha sa kanya since mismong Knicks na rin naman nga po nagsabi na draft picks lamang ang gusto nga po nilang makuha bilang kapalit ni Evan Fournier sa isang trade. Well, bagamat man nga po mga katrops hindi ito masyadong ginagamit ng Knicks ngayong season, ay malaki rin naman nga na po ang maitutulong nito sa Lakers lalo na pagdating sa playmaking at shooting. Sa pag-average nga po niya ng thirty-nine percent sa three-point line, plus kayang-kaya pa rin nga po nitong gumawa ng kanyang sariling puntos, kaya mapapakinabangan nga po siya ng gusto ng Lakers kung sakasakali man nga pong makuha nila ito ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.